Huwag masyadong sakim sa lupa at kayamanan. Huwag kang masyadong sakim sa lupa, pera at ari-arian. Ito ang isa sa pinaka-toxic na attitude ng isang Pinoy, ang pagiging sakim sa lupa at gahaman sa kayamanan. Only in the Philippines, yung kayo-kayo lang din pamilya ang nag-aaway-away dahil sa mga mana ng maiiwan. At only in the Philippines, yung ultimo magkakapatid nagkakawatak-watak dahil sa pagiging ganid na kung iisipin, ang katawan natin ay magiging parte din ng lupa. Dahil sa lupa tayo nagmula at magbabalik din tayo sa lupa. Yung mga yaman na yan, hindi nila yan madadala sa pupuntahan nila. Mapapasa lang ng mapapasa sa iba yung problemang iiwan nila sa mga tagapagmana nila. At tandaan natin to, ang lupa, mainit yan sa mga mata, pinag-aagawan at nagpapatayan pa nga. Pero kung iisipin, kahit gaano pa kalawak ang lupain ng isang tao, hindi niya yun madadala. Dahil pag tayo yung namatay, isang sukat lang ang mahalaga. Yung sukat na wala sa yaman o sa hirap. Yung sukat ng lupa na paglalagyan mo kapag sinundo ka na ni kamatayan. At ang sukat na yon ay yung parihaba. Tandaan mo yan.